Hindi tayo pwede lumapit sa kanila, baka kuyugin tayo eh. Ah, ayan.
Kailangan lang na matignan ng positibo. Iba ang masipag kumpara sa pursigido. Habang isinasalin ko sa baso ang mojito, iniisip ko kung ano nga bang papel ko rito. Isang
So guys, may nakuha akong booking. Uh, schedule siya mamayang eleven pa. So, ang sabi ni, tinawagan ko na, sabi ni customer, pwede ko na daw siyang pick upin na mga ten thirty. So, Pasig to Taguig lang ito. So guys, uh, pupunta ko na tong uh, first booking ko, first pick up dito sa Pasig. Uh, ito yung booking na papuntang Taguig. So let's go! So, liko na tayo dito. Dahil yung daan, tapos pag liko ko, masikip na. Itong daan.
Medyo minalas ka nga. Mabuti na lang nakauwi
Niya ka lang.
kang walang kalmot sa mukha. Sadista pa naman ang babae yun. Eh kung nagkataon talaga, baka... Hindi naman, ma.
Chinek ko yung daan, masikip. Eh, dito tayo nakapwesto. Ah, kasi may dumaan at least ma-tansya ko yung pag nag-backing ako.
Kaya na guys, uh, yun na nga, nilipat ko yung seapods dito sa gilid kasi dito lang medyo maluwag. Pero ang pick up ko talaga dito. Uh, dahil tinawagan ko na si madam, sabi niya ano daw, tatawagan niya na daw yung mag-a-assist yata sa akin. Uh, hintay lang ulit ako ng chat. Sige po, diyan po sa may sixty-five ma'am. Yung number po ng ano, ano ba to? Bahay yata to. Dito po ako sa pin location mismo ma'am eh. Opo. Uh, sige, sige po ma'am. Baligtad ang pasok natin. Uh, sixty-seven. Ang pick upin natin mga noodles. Mga noodles daw. Oh guys, first booking. Pick up. Bale. Whew, pinagbuhat ako. Wala sa usapan yun ah. So guys, sa mga customer dyan na medyo magugulang, hindi sila naglalagay ng buhat. Tapos pagdating doon, sasabihin nila walang magbubuhat. So, ang siste is tayo magbubuhat. Sasabihin magbabayad. Tapos pagkatapos nun, bigla na lang mawawala si customer. So susubukan ko singilin doon sa ano, pagdadalhan. Kasi kung hindi ko bubuhatin, sayang naman. Ah, uh, uh, medyo magagaan lang naman siya. Tapos ano, kaya naman din. Akala ko kasi, sabi niya kasi magbibigay siya, biglang nawala siya.
有人，
Biglang naglock ng gate. <laughs> So pagdating doon, pag hindi sila nagbayad ng buhat, huwag natin baba. <laughs>
有人。
Bahala sila magbaba. So, punta na tayo.
So guys, nandito na tayo. Okay. Ah, doon. Hello po, hello po ma'am. Ma'am, ano nga po ulit yung pangalan ma'am na hanapin? Nick, Nico daw po.
Dito nga, kaso naman.
Ah, dito po, dito. Saan ko po ibababa yan?
Kailangan mo na. Pangalan mo muna yan. Sabi natin yung Wag yan! Oh, ba't ano daw? C C T V na daw sa Raptor daw?
May ano, ah, ano doon? Kayo po si Sir Nico? Saan po pwede ibaba? Ah, sige po.
Tawag pa kung sino maghatid.
Nagagalit na, nagagalit.
Ayan na nga guys, uh, nagagalit na sila sa akin.
Bakit daw tinawagan ko yung
Kasi tinawagan ko yung customer ko. Tapos si customer naman tinawagan yung boss nila na kailangan na daw ibaba.
hindi ko makikita ko.
Kasi ayaw nga ni madam na magbayad ng waiting time fee. Ang sabi nila, wala daw silang pakialam sa waiting time fee, kumakain daw sila. So sabi ko, buti pa kayo kumakain na. <laughs> Ako hindi pa ako kumakain. So yun na nga guys, sana naman maintindihan nyo din ang sitwasyon ng mga kagaya namin naglalamove lang.
Hindi, may ano pa yan, may, kadug, may kasama yan sa ilalim. Nahiwalay lang. So guys, yung mga box pala na yan, dadalhin ng Iloilo. So, yan na nga. Ang tatapang pala ng mga tao doon. Kumakain daw sila eh, kaya dapat daw maghintay daw ako kasi kumakain sila. Hindi naman pwede yun, di ba?
Ako nga hindi pa ako kumakain eh. <laughs> Tapos sabi, edi ano, pagdating ko doon, sabi ko, tinawagan ko si madam, sabi ko, ma'am, kumakain pa daw po sila. Tapos sabi ko, may waiting time po ito ma'am, may bayad po. Sabi niya, ay hindi, pakisabi, ibaba na muna nila kasi malaki na daw nagastos niya. Tapos, sinabi ko doon sa, ano, sa tao, nagalit. Sabi, bakit ko daw tinawagan? Eh, tatawagan daw ni madam yung boss niya, boss ng mga tao. Eh, di nagalit. Tapos alam na daw kumakain sila, bakit daw late na daw ako, late na daw dumating, bakit daw late daw hinatid. Sabi ko, tahimik, di tahimik lang ako. Tapos, tapos, <laughs> natatawa na lang ako. <laughs> Tapos sabi ko, may waiting time kasi kami. Sabi niya, wala daw silang pakialam sa waiting time, kumakain daw sila. Sabi ko, hindi naman pwede yun. Naghahanap buhay lang tayo eh. Kung sila naghahanap buhay, at ngayon kumakain na sila, ako naghahanap buhay. Hindi pa ako kumakain. <laughs> At yun na nga, sinabi ko, sige, nasa, natawagan sila ng boss nila, yun. Ibinaba nila. So guys, may nakakuha tayong booking kasi walang lumalabas sa two thousand kilograms. Ano ba yan? <laughs> So, kinuha ko one thousand kilograms guys. So guys, uh, wallet pala tong nakuha natin. So, papuntang Quezon City ito. Uh, yun. Wala kasi talagang lumalabas na booking ngayon. Na tayo sa second pickup natin. Ayun na nga guys, uh, habang nandito tayo sa second pickup, naghanap ako ng pang double book ko. Kaya lang guys, napakatumal talaga, walang ga-, walang gaanong booking ngayon, walang lumalabas. Pauwi ng Pasig o kahit pasabay dito pa Quezon City, wala talaga.
Ang ano? Oh, kaya naman, oh. Ah. Sige, sige. Ito na guys yung ano, second booking natin. Mga ilaw. So, biyahe na natin yan. So guys, uh, na-pick up na natin mga uh, natin to mga ilaw guys. Bale, hatid na natin to sa Quezon City. Dahil yan, bigyan natin tong gate pass. Ito. Ya, tao po.
May iniwan ka, sir.
Oh, yan. Thank you.
Tama niyo pa anak ko.
Oh, thank you ah. Let's go sa Q C. So guys, uh, may bayad ang pagpasok dito. fifty pesos. Sa ano po, uh, so guys, pangalawang gate, may bayad ulit. twenty. Singilin na natin ito kay customer. Bali, seventy pesos lahat.
All he said was, Just overreacting. Professor Davis just cares about you. I guess so. Maybe I'm just overthinking it.
Yata, nakita ko na. Ito si sir. Sir, kayo ba yun? Sa inyo po?
Pagpatungin eh, no?
Ah, ito po, naka, nung nilabas po yan, nakapatong-patong talaga.
Patong-patong.
Kaya lang ito siya, yung dalawang nakahiga na nasa taas.
Ah, hindi siya naka, hindi siya pinapatungan.
Hindi, hindi siya pinapatungan.
Ito na lang itong
<laughs>
Okay guys, ah, uh, nababa na yung second booking din. Swabe guys, kanina pa ako nag-aabang ng booking, wala. Napakatumal. Ay, nako. Ano ba to? Ginabi na lang tayo, nakadalawang booking lang tayo. Napakatumal. Bakit walang nagbubook? <laughs> Ayaw nyo na kay Lalamove. Ay, nako. Bakit ganito? Matumal na, ganito pang daan. Ay, nako. Akala ko sa Pasig lang. Di ba? <laughs> Ay guys. Napakasikip. Napakasikip. Kuya Ebe. <laughs> Lalaban tayo. Pag walang nakuhang booking, uwi na tayo. Masikip dito. Wala na ngang booking. Wala pang, wala ding booking. Oh, pagilid ko. Nasagi tayo, ma'am. Kabila. Kabila. Maluwag daw. <laughs> Oh, booking.
Wow. Guys, nasa Pasig na kami. Tumal, walang booking. Ang lupit. Ayaw na nila kay Lalamove. Wala nang nagbubook kay Lalamove. Ano ba yan? Tapos ang baba pa. Pasig to Pasay. Tapos may buhat pa, one thousand lang. two thousand kilograms yun, guys. Bakit ganon? Lalamove. Bakit? Nasa Pasig na. May time talaga na ganito, guys, uh, madidismaya ka. Kaya lang, sige lang, yaman na. Wala talagang booking. Ano ba yan? Nakadalawang booking lang ako ngayon. two thousand kilograms tsaka one thousand kilograms lang. Di ba? Talo. Iiyak na ako eh. <laughs> Iiyak na ako. Nabot na kami ng gabi. Nabot na kami ng gabi. Dalawang booking lang ako. What the? Kaya lang, ganun talaga ang buhay. Hindi palaging Pasko. Ang magandang gawin is, uwi na lang. <laughs> So guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching.